Magandang hapon sa inyong lahat. Magtagalog na tayo pag binisaya, guys. Ang among sudan, munggong ginisa at nilagang kangkong na mayroong okra. So, ang kangkong, guys, yan yung ano, mga hinihiwalayan ng mga nobyo. Ang okray, yung mga nobyo na okray-okray. Ang munggo, ito yung pagkaroon ng manas. Ayan, oh, nagkaroon ng manas.
Ah, pagmanas pa yan.
No, joke-joke lang. Ikaw naman talaga, yan yung ano yun.
Di Pangrayo ba daw yan?
Hindi ah. Sabi lang nila yun, di totoo yan. Ako, huwag kayo makinig dyan. Makinig kayo kay Doktor Willie Ong. Maganda yan siya kasi, oo naman.
Wala kasi si Dr. Atom, di ba?
Atoy.
Atom ba yun?
Hindi, ang okra.
Ong, kay Dr. Ong ako.
Hindi, ang okra talaga masarap yan. Tsaka yung kangkong.
Good yan sa diabetes. Diabetic.
Babad mo yan sa tubig, inumin mo yung sabaw niya kinaumagahan, sa diabetes yan siya.
Ano?
Pero ang kangkong talaga marami siyang vitamin.
Yes. Sobra. Ginaganyan mo lang ka, natutubo lang yan sa tabi-tabi. Pero grabe pala ang sustansya niya.
Yes, kangkong kayo dyan.
Sa Pilipinas.
Sa mga asawang iniiwanan kagaya ko.
Ay,
Huwag na ninyong idamay yung dalawang mga magaganda dyan kasi may mga ano yan.
Si ate ba?
May mga life partner yan.
Ito lagi mahugot.
May mga forever yan sila.
Buti ko na yung dilaw.
<laughs> Ako, panay hugot ko kasi totoo naman yan eh.
Ay, hugot eh.
Pag hugot, siyempre may baon.
Kailangan may baon.
Ay, kayo nakabaon kayo, ako nakahugot. Ay, hugot, baon na lang lagi. Tama mo na lang paghugot. In fairness, guys, masarap yung kangkong.
Sarap na.
Yum, yum. Nga nga, ako masarap. Sabi ko, sarap talaga. <laughs> Sampalin ba?
Ay, ito talaga.
Naka-lipstick siya.
Anong lasa ng laway mo? Ang sarap pala ng lasa ng laway niya.
Talaga si Commander, napakaano.
Hindi, hindi yan kasali kasi ayoko yung maano. Hindi, tayo lang dalawa. Ikaw lang pinupokus ko kasi ikaw yung magandang dilag. Ikaw yung best friend ko. <laughs> Sa mga vlog ko. Ikaw yung best friend ko kasi pinapataba kita eh. I guess pinapataba ko to, guys.
Tumaba na ako ah.
In fairness, guys, alam niyo kung sino kamukha niya. Hindi ako makapag-move on. Iba na yun talaga, guys.
Ah, iba na.
Iba na. Yes. Iba na ang kanyang mukha talaga, guys. Iba na ang lawi.
Sabi niya si Celine Dion daw, sabi ni Shara.
Ngayon, iba na naman.
Ah, hindi. Iba na.
Nung binlow dry niya ako, sabi ni Shara si Celine Dion daw.
Aha.
Di ba yung itsura ni Celine Dion ngayon, nakita mo?
Oo, bago na.
Sobrang payat na.
O, para ikaw. Oo naman.
Tingin ako.
May cancer siya.
Ah, talaga, cancer saan?
Cancer sa pagmamahal yun, kaya pumayat.
Napakayaman yun, di ba?
Oo nga. Ganun pa lang.
Walang pinipili, mayaman ka man at mahirap. Basta kayo magkaroon ka ng cancer. Yun, yun.
Lahat tayo may cancer. Kaya lang,
Sige na guys, magpapaalam na ako kasi talagang gumanda talaga si Ivana.
Ay, hindi pa sa
Focus muna kami sa kangkong.
Bye.
<laughs>